Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Update ko lang itong aking ficus Microcarpa na pinakapit natin dito sa antigong kahoy. 2 years na yata ang nakalipas. Ayan. Kapit na kapit na siya. Ito yung binalatan natin mga kabugi kabonsai. Napabayaan na natin. Nagkaroon siya ng maraming ugat. Papunta na dito sa puno niya. Ayan. Papunta na sa antigong kahoy. Pag lumaki to, mga ugat nito, lalong kakapal to, mga kabugi kabonsai. Ayan. Ayan yung binalatan natin. Nagkaroon siya ng mga ugat. Yung iba, papunta dito sa puno niya. Kapal na. Ayan. Pababa sa antigong kahoy. Ayan. Pababa rin dito. Ayusin na lang natin yung mga ugat niya, mga kabugi kabonsai. Papasok na lang dito sa puno. Yung iba, mga kabugi kabonsai, ay puputulin natin. Pwede nang putulin ito ngayon. Kahit bali na natin, mapuputol na siya. Ayan. Hindi na kailangan ang gunting. Pwede nang itanim yan. Kahit ito. Ayan. Oh. Dalawa na yan.
Tatlo. Ayan, pwede na rin doon. Bali. Paikot na lang natin dito mga kabugi kabonsai para kakapal yung puno niya. Ayan, ayan. Saka na lang tayo magpuputol nito. Ang dami niyang ugat. Sobra. Update ko na lang kayo pag puputulin natin itong mga sanga niya, mga kabugi. Putulin natin to. Marami na. Ganyan ang gawin niyo mga kabugi kabonsai. Pag gusto nyong ilipat itong mga sanga, bago nyo ilipat, balatan nyo muna para siguradong buhay siya. Ayan, ang dami niya ugat. Ayan na yung pinakapit natin. Yung ugat niya, umikot na siya, ganyan. Pag nakagawa tayo ng paso, ililipat natin ito mga kabugi kabonsai. Update ko lang kayo pag puputulin natin ito. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Bye bye. Ingat po kayo palagi.